Tay, kinain mo! Kinain mo yung buhok!
So, hi guys!
Hi!
<laughs> So guys, magkakampihan kami ngayon ni Princess.
Wow.
Pe-prank naman namin ngayon si Tatay. So, ang gagawin namin is magano kami, magagawa kami DIY pizza.
Pizza. Tapos,
And then, lalagyan namin ng fake na buhok. Pero yung buhok na yan, yung fake na <laughs> wig na yan, or bangs, isilinisin namin. So, kasi si tatay, maselan yan. Pag may nakita ng buhok, di na niya kakainin, di ba? So guys, tingnan natin ang reaction niya at saka kung magagalit na naman siya or marireklamo. Okay, game. Tatakot ako.
pizza.
Hindi ba?
Yummy! Wow.
So guys, ito na yung buhok na ilalagay natin. Hinugasan namin yun, oh. Hinugasan ko yun ng basang-basa.
Okay. Lagay mo na sa pizza.
So, ayan. Gugupitin natin gamit natin cutter. Damihan natin ang konti.
Ayun yung pizza, guys. Guys, ito na yung buhok. Ayan. Ano pa siya? Medyo kulot. <laughs> Kaya ilagay mo sa pizza, dun sa baba nung ano, nung hotdog. Ilagay mo naman dito. Pakita mo naman. Ano, ikaw lang magbablog. Yan, lagay mo na sa ilalim ng hotdog. Ayan, ayan. Lagay mo dito sa gilid para mas halata siya, diba? Para hindi makain ng ni tatay. <laughs>
Nakakaindi nga.
Hindi, para mahalata siya na may buhok at saka para hindi siya makain, di ba? Tay, reaction video lang.
Wow.
Gumawa kami ng ano, pizza.
Wala na akong namang mahalan.
Oh, magdamit ka kasi lagi ka na lang walang damit. Baka sabihin. <laughs>
Nung nag-bake kami ng pancake, kita yung na.
Lagi siyang na ano, feeling may abs na. Pala, ininit mo muna.
Na, okay na po, okay na. Init ka, bye.
Huwag na.
Okay, reaction video. DIY yan, DIY.
Wow.
Sarap. Gandaan mo yung reaction mo.
Sarap!
Ay, inubos, shit.
Sarap!
Ay, kinain mo yung sunog?
Mm.
Oh my God.
Tatay, dapat ubusin.
Ubusin mo na.
Hindi mo naman inubos eh. Tatay.
Tama na yan. Tira pa.
Tay, kinain mo! Kinain mo yung buhok! Buhok! Buhok!
Diyos ko, tatay. Kahit wala nang pakain, papakainin lahat ng...
I'm okay. I'm fine. Kinchana. Kinchana. Teng, neng, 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 neng.
Di man lang napansin.
Ku menahan rasa sakit. Rasa sakit.
Ano kay tatay, anong buhok yun?
Huwag na, please. Sasama pa yung sikmura ako.
Bilis, sabihin mo na.
Buhok ng bangs lang yun.
Kinchana. Kinchana.
Mo ka.
Shout out.